Dito sa Biggies B1T1 Dimsum House, Biggie sa sulit, Biggie sa sarap. Tara na!
Tropa, may sasabihin ako na solid na kainan. Bili ka ng isa, may libre pang isa. Kahit anong dimsum, buy one take one. At dito lang yan sa Biggies Buy One Take One Dimsum House. Located sila sa Congressional Avenue, corner Abra Street, Quezon City. So ano pang hinihintay natin mga katropa? Tara, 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 tara! Pagpasok mo pa lang, ang linis, ang ganda, relaxing ang dining area nila. At syempre, solid ang mga staff, sobrang accommodating. So food trip time tayo, tropa. Simulan natin sa kanilang mga bestseller. Unahin natin ang Japanese siomai nila na worth 165 pesos lang, may 4 pieces na, may rice pa. At take note, tropa, buy one take one pa yan ha.
So tikman na natin.
Tsaka in fairness ah, malasa yung siomai nila. At masarap yung ano nila, mga fried rice nila. Sarap.
Meron din silang pork siomai for only 160 pesos at shark's fin dumplings.
Shark's fin dumpling worth 185 pesos. 8 piraso at meron ka ng dalawang fried rice. Nako, tikman na natin.
Sarap.
Kung fried dimsum ang trip mo, solid ang cheesy fried wonton nila na for only 170 lang, buy one take one din.
So ito yung fried cheesy wonton niya, worth 170. Buy one take one din siya, tropa. Tikman na natin.
Sarap. Nako, ito yung nagustuhan ko ah. Malasa. Crispy yung ano, yung pinaka balat niya. Sarap.
Plus meron din silang Chinese kikiam, pork Shanghai at ang the best na shrimp roll nila.
Yan, tikman na natin.
Kaya ito, lasang Binondo. Sarap. Sarap. Mas lalo ko nagustuhan to.
Chinese kikiam nila. So ito, tikman na natin.
Ah. Sarap to. Ito rin, masarap. Worth 180 pesos. Buy one, take one. So, makakuha na kayo ng apat na ganito ng Chinese kikiam. Masarap oh.
Siopaw lover ka, di ba? Huwag kang mag-alala. Meron silang asado siopaw at bola-bola siopaw.
Yan. Sobrang lasa na ng asado nila. So ito, 150 pesos. Buy one, take one din. Sulit na rin ah. Yan. Ito masarap. Mas gusto ko yung bola-bola. Ha?
At syempre, partneran mo ng masarap nilang gulaman na for only 30 pesos lang ay tiyak mare-refresh ka. Kaya trupa, bigi sa sulit, bigi sa sarap dito. At sila lang ang first buy one take one dimsum house concept sa Pilipinas. At baka pati na rin sa buong mundo. Kaya sa Biggies Buy One Take One Dimsum House ay tiyak mabubusog ka.